Okay mga guys, muna itong uh, bisita ka ron dire sa Dapitan City dire ice cream. Dire si Baleroy Ronnie dire. <laughs> Ni anhi lang gid Dapitan kay mo kaog ice cream. Kinsa si Juan? Dun si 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 Juan daw. Si? Unsa? Ay, kay dito tumala. Aw, adto Di ana ang mga ipangmingaw sa ice cream. Di anhi lang gini sila dapitan kay gusto lang gini sila mutila o ice cream diri huh? dapitan. Okay. Oh, daw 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 ba -da. Ato to picturean dito si dito picturing. Oh, 1 2 3. Okay, good. Dere. Ano yung na kayo? mga visitor. Okay. kay mukhaon lang yun sila aning ice cream. Yan! Ano suga di ay. Pati kini. Kung bati. Ano ha? Itabok lang yun isla barko para makabot din sa ice cream. Okay. Picture, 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 picture. One, two, three. One, two, three. Okay. Gawas yeah, na. Oh. Oh.

Na? Vanilla, Dapat tagur Kada kamot na ice cream. Masin, ha? Okay oh, na po ko na. Banana crackers. Oh, vanilla. Rene, rene. Si mo rene. Dalibog na si Rene. Picture. Okay. Ang bawal? Ang bawal? Ang bawal? Ang bawal? Ang bawal? bata dito? Para si Ipa? mga bata dito? Diri ato bang diri? Kaya tutunaw ng ice cream? One, two, three! Ah! Pwerte lami ah! Lagi, ice cream good? Kami nak makan. kaya? nak makan. Kami nak makan. Kami

banana chip picture ah, grabe oy oh, hey, <laughs> Mayroon lang yung tila pa. Mayroon lang. Mayroon lang tila ka. Napay, napay d'wa. Ano ah? Banila. Banila, Japan? O, banila daw. Kasi mix na. Kasi na ba? Bilang ka-flavor na? isa? Poki-sand cream. Ha? poki cream. Cookies and cream? Oo. cream daw isa. sa

las sua